Maraming maraming salamat sa lahat ng suporta sa aking video. Ngayong araw ay sobrang init na umaabot ng 40 to 45 degrees dito sa Thailand. Kaya sabi ng aking teacher, si Teacher Renzi, pumunta tayo ng agro at mag-explore tayo doon. Ayan, nakakuha kami ng premyo sa bata. Ayan, tingnan mo. Napakaganda talaga, guys. Dito sa Thailand, ng mga tao, simple lang talaga pag may mga ganitong mga event-event, mae-enjoy mo. Parang dito kasi, parang halos lahat mura. So pag nasa Thailand ka talaga, parang ayaw mo na umuwi ng Pilipinas. Kasi pag nasa Pilipinas ka, lalo ka mashock sa mga bilihin na hindi naman talaga sobrang mahal. Pag dalawang araw ka lang, babalik ka na ng Thailand dahil mamimiss mo yung mga presyo dito na napakamura talaga. Kaya guys, sana all mura. Sana darating din yung araw sa Pilipinas, maging mura din yung mga bilihin natin. Tumataas lang naman talaga yung price doon sa atin sa Pilipinas kasi kulang sa supply. Pag kulang kasi sa supply, marami yung demand, tumataas yung presyo. Kaya dapat mataas yung supply kumpara sa demand. Pagkatapos nun, nagdaan kami dyan sa aso. Gusto sana namin bilhin kaya lang sobrang mahal sa 4,500 baht, umabot siya ng 8,000 sa atin. Kaya sabi namin, oh, sa inyo na lang yan. Sobrang mahal talaga yan guys, pero napakaganda naman. Pero dapat pag may pera ka, mag-alaga ka ng aso kasi ang aso, friend ng natin. So ngayon guys, pumunta kami dyan sa Ferris wheel kasi gusto ng bata sumakay dyan. Sabi ko ayoko kasi natatakot ako. Para akong mahuhulog. Nahihilo kasi ako pag sumakay dyan. Pero wala akong magawa kasi ang bata walang kasama pag sumakay doon sa Ferris wheel na yan. Wala siyang magawa. Sabi ko sumakay na lang tayo. Natatakot talaga ako guys pag nandun pinakamataas na bahagi. Pag nag-stop doon, nako. Yan ang bata na bata ng RBG. Sabi ko samahan na lang kita at magsakay tayo doon. Katapos sumakay kami doon. Sabi ko close your eyes. Kasi pag nakadilat yung mata mo, natatakot ka. Natatakot din ako. Kaya huwag kang mag-move. Steady ka lang upo dyan. Huwag kang umiyak kung ano pa man. Close your eyes. Hindi pa rin siya nag-close ng eyes niya. Oh, tingnan mo nga naman guys. Oh, nasa, parang kalibi na namin yung hospital dyan. Ang sarap kasi ng stadium na yan, hospital sa Ratchaburi, Thailand. Sobrang daming tao. Ayun, doon na kami sa pinakamataas. Tumigil doon. Tumigil ang mundo. Sabi ko, nakakatakot naman ito. Kaya minsan, kino-close natin yung mata namin. Siya si Angel. O, tingnan mo siya, oh. Napakaganda na bata. At makulit siya. Sabi niya sa Tito Dan, samahan mo ako kasi natatakot ako, ako lang mag-isa. Eh, kasama ko naman na teacher, ayaw niya kasi nahihilo din siya. Sabi ko, tiisin ko na lang ang hilo ko. Pero masaya naman kaming dalawa. Ayun, binidyohan kami. Yung teacher ko, yung si Teacher Renzo. Siya yung nagdala sa akin sa Thailand. Napakabait niyan. Pag gutom ka, papakainin ka niya. Lahat na bibigay niya.
Kaya guys, pag ikaw ay nagplano pumunta ng Thailand, ano pang hinihintay mo, pumunta ka na. Huwag ka na mag-alinlangan pa kasi pag sa Pilipinas ka, pag college graduate ka, hanapan ka ng experience. Pag high school graduate ka naman, hanapan ka ng college graduate. Pag wala ka naman, hindi ka naman college graduate, wala kang experience, wala pa rin. So, anong gagawin mo? Pag graduate ka ng Pilipinas ng 4-year course mo, sasabihin sa'yo may experience ka ba? Pag wala kang experience, hindi ka matanggap. Kaya ang gawin mo na lang, maghanap ka muna. Paano ka naman makapag-experience kasi graduate mo lang, kakagraduate mo pa lang. So ayun, maraming mga problema dyan. Ang hirap maghanap ng trabaho. Guys, ayun, tinidyohan ko yung ano, kung matibay ba talaga. Kasi nasa level na kami ng hospital o nasa 25th floor na yan. Napakataas talaga. Nakakatakot. Ayun, oh. Tingnan mo, parang hindi naman siya masyadong matibay. Paano na kung nalaglag kami, goodbye Philippines eh, di ba? So ayun, tiniis ko talaga yung 5 minuto. 5 minuto kami dyan, sumakay ng Ferris wheel pataas. Sabi ko, ibaba muna kami kasi natatakot ng bata at ako. Ayun, oh. So ayun guys, pag gusto mong pumunta ng Thailand, eh, follow mo ako and mag-message ka sa akin. I-guide kita on how to apply here as a teacher sa Thailand kasi ano yung buwan ang open. Please follow for more Uncle Dan dito sa Thailand.